Ibili ni Jack? Dili. Ah, ibili na. Ibili. Hello guys, good morning, good day. Dito tayo ngayon sa Ormoc City. At tayo po ay kasama natin ang ating mga bulinggit. Malalaki na, hindi na bulinggit. Ayan guys, dito tayo sa terminal ngayon. Hinihintay natin si Mama G, yung sister ko. At kami pupunta sa kanila. Before that, kumakain muna yung aking mga bulinggit. Ayan, yung dalawa, naghihintay ng kanilang order na kakainin kasi wala pa ang almusal. So ayan, hinihintay namin yung sister ko at nakikita natin doon sa unahan yung Robinson Mall. Ayan. So, hinihintay ko yung tawag ni Sister G. Ayan, kung makikita nyo, yun yung Robinson. Pero hindi gaano makikita yung kanyang logo, mga kumpare, kumpare. Ayan na. Kumakain na sila ng order nilang lugaw. Or, yan, lugaw. So, ayan, pupunta na tayo doon banda sa Robinson. Kasi andun yung sasakyan natin. Ayan. Ayan, basang-basa dito banda. Naglalakad tayo papunta doon. Kita natin, tatawid tayo doon sa may pedestrian. At may isa pang kalsada na ating tatawiran doon. Doon tayo sa may pulang kotse dadaan. Ayan. So, papunta tayo sa gilid ng Robinson para hanapin si Mama G's Channel. Ayan. So, lakad-lakad lang kunti habang kumakain yung aking mga bulinggit. So, ayan. May nakikita ko sa layo, malayo, parang nakaitim. At ito na nga, si Mama G's Channel. Kumusta na, sister? Ayan. So, dito na sila, kasama ko. Punta tayo doon sa sasakyan. At iwan muna natin yung mga gamit doon kasi papasok pa tayo doon sa supermarket. Mga kasur, ayan. Ayan si sister, ah. Kasama si Kit sa unahan. Ang daming sasakyan pala dito. So, dito na tayo sa loob ng Robinson Place, Ormoc. Dito tayo sa taas kasi may bibilhin pa yung sister ko, si Mama G. Tingin-tingin tayo sa paligid kasi minsan lang tayo makapunta sa mall na to. At kahit wala tayong pera, at least nakapunta tayo. Ayan. So dito tayo kasi parang walang tao. Papasok pa si Mama G doon sa Watson. Ayan.
So, dun sa baba, may mga boutique. Oh, ang ganda ng polo yun, polo shirt. Oh. Gandang bibilhin yun. Wala ngang pera. So, parang nagugutom ako. Gusto kong pumunta doon. Ito, hanap tayo dito ng ano, makakain. Hanap tayo dito ng kakanin or yung mga fast food. Wala namang display doon sa ano, doon sa fast food. Pero dito mayroong mga ano, yung egg ng quail, yung egg ng pugo, ayan. Pero hindi tayo nakabili. So, punta lang tayo sa supermarket mga chong. Kasama si Mama G, mabibilihin daw siya. Ayun, iiwan muna natin yung mga gamit doon sa baggage area. Ayun. So, nandito na tayo sa loob ng supermarket. Naghahanap tayo ng mabibili kung anong Ayan. So malapit na tayo. Malapit nang makarating sa bahay ni Mama G. So yung video is hanggang dito na lang. Salamat guys!